Buenas tardes, damas y caballeros. Welcome to my pre-recorded vlog kasi may lakad po tayo mamaya. So we recorded this earlier. So I will today in this vlog I will give you an update dito sa possible hiding place ni Senator Bato de la Rosa. At on the outset, pag recorded vlog ako, medyo napansin ko medyo mahina yung computer speaker ko or microphone ko. Bibili pa nga ako ng panibagong microphone na hindi siguro yung old microphone ko, hindi compatible dito sa bagong computer. Please increase your volume na lang, ha? <laughs> Para klaro, ha? So, yan, meron investigative report dito na ginawa ng Vera Files, ha? Vera Files, ito yung news agency, multi-awarded news agency na sila rin yung gumagawa ng yung exclusive interviews kay Matobato, kay Arturo Lascañas. Kumbaga very well connected sila sa mga grupo ng mga ICC, ng mga original na members ng Davao Death Squad or DDS, ha? And we're talking about the militia group. Hindi ito mga DDS ngayon na followers lang na mostly online at hindi sumisipot sa mga rallies. Kumbaga, madali lang kasi sabi mag-ingay sa online pero it takes extra effort para sumali sa mga rally, kaya nilalangaw yung mga rally nila or panawagan kudeta. Pero syempre sa social media active sila kasi it takes almost no effort para sumuporta sa anuman mga panawagan, anuman mga gimmick ng mga Duterte or awayin yung mga kalaban ng mga Duterte kasama na si Vlogcaster, ha? So pero itong grupo na ito, itong DDS that we are talking <laughs> about, ito yung mga group of killers. In fact, nakapenetrate dito itong si columnist ng Vera Files, at itong Vera Files, ito yung kinuha ni Mark Zuckerberg as a Sila yun na nagsasabi sa Meta kung sila yun nagpa-fact check dito kung ano man na kung nakikita nyo si Meta, tinatanggal yung mga fake news. It is doing it through the help of Vera Files. So very, very, very credible itong Vera Files for them to enjoy the faith and trust ni Mark Zuckerberg ng Facebook or Meta. So itong si Antonio J. Montalban II na dating columnist ng Philippine Daily Inquirer pero nandito na ngayon sa Vera Files, well connected ito sa mga original DDS, including kay yun nga kay Arturo Lascañas, kay Matobato, dahil he is based in Cagayan de Oro. Pero ngayon, dahil siguro sa mga death threats or dahil siguro sa trabaho niya, he is based in Europe na. Kaya medyo matapang-tapang ito dahil alam naman niya hindi siya mababalikan. So ngayon, sinasabi niya sa expose niya dito sa Vera Files na marami siya mga balita nakuha na nasa Davao si Bato nagtatago, ha? Nasa Davao, ha? At ang mga original DDS, yung mga kakosa niya nung nakasama niya nung sinimulan nila itong grupo, nung mayor pa si former President Rodrigo Roa Duterte, ha? Ito pa rin mga grupo ang kumakandong sa kanya, ha? At ito daw ang nagtatago kay Bato, ha? Including itong ang mga balita na rin na nahagip niya sa Mindanao ay under the protection itong si Jose Nelson Tata Sala. Jose Nelson Tata Sala. Ha? Kung familiar ang pangalan nito, ha? Ito yung tao na during the Pogo hearings ng Blue Ribbon Committee, lumabas na 1,500 Red Chinese nationals ay nakakuha ng birth certificates sa civil registrar ng Santa Cruz, Davao del Sur.
At si Sala ay mayor, municipal mayor ng Santa Cruz, the hometown of Bato. Kumbaga, kaya naging automatic yung mga naging Pilipino, yung mga Red Chinese nationals, yung iba nga doon siguro mga spy na or mga membro ng People's Liberation Army, PLA, ay dahil itong si Sala ay talagang Duterte boy talaga at batang Bato. Ha, kasi pare kababayan sila. Ha? Dito sa Santa Cruz, Santa Cruz, Davao del Sur, na hometown ni Bato. So dito lumabas ang pangalan nitong si Sala, pero matagal na ito noon eh. Na yun nga sa mga EJK lumalabas na yung pangalan nito. Pero lumabas ulit dahil doon sa munisipalidad niya nakakuha ng Chinese ng mga birth certificates. Kumbaga, dito sila nagtatrabaho sa Manila, dito sila nagkakalat, dito sila nag-espiya, pero ang may mga ID sila ng mga Pilipino dahil may mga birth certificate sila. Pero nakuha ito sa Santa Cruz at ngayon binawi na ito ng gobyerno. So ang scam na ito ay na-uncover ng National Bureau of Investigation. At itong si Sala ay even isa sa mga suspect sa pagpatay. Naalala nyo yung meron namatay na habang nagla-live pa siya ng barangay captain na si Oscar Bucol ng chairman of the Tres de Mayo Barangay sa Digos City, ay binaril siya while he was streaming live at kahit tayo nakita natin yung live stream na yun. Isa rin sa mga sinususpecha sa pagkamatay niya ay itong si Sala. Ha? At kasi isa sa mga binabanatan niya parati sa kanya sa vlogs niya, ha, ay itong si Mayor Sala. Ha? At ito rin si Sala na meron din mga bali-balita noon at kumakalat ngayon sa social media dahil lumalabas nga yung pangalan niya among the suspects dito sa pagpatay kay Barangay Captain Oscar Bucol habang nagla-live siya. Ay sinasabi na itong pala si Sala ay wanted sa murder sa Monkayo, Compostela Valley, Davao del Oro today.
ng isa rin mayor na si Joel Brillantes. Ha? At yun nga, siya rin ang suspect, ha, sa pagbabaril dito kay Davao del Oro Mayor Joel Brillantes. Ha? At ito nga si Sala ay mas noon-noon pa man na kalat na kalat na yung pangalan niyan kahit doon sa lugar ko sa Zamboanga City ay dahil siya yung isa sa mga main operatives ng Davao Death Squad na the existence of which inamin ni Duterte sa hearing sa Senado. At yung pangalan niya ay lumabas rin sa affidavit ni Arturo Lascañas. Inamin ni Arturo Lascañas, sila yun mga co-founder ng Davao Death Squad. Kaya siguro itong si Sala ay very popular sa lugar niya kasi talagang batang, batang Duterte siya. So yan ha. So kumbaga lumalabas na parang Bato is ready to make his last stand. Kumbaga ready sila kahit lusubin pa sila diyan ng mga pulis at sundalo, red o kwan sila, ha? May parang private army itong si Sala. Ha? Baka si Sala mismo ang lalaban para kay Bato. So for practical reasons, although meron rin sinabi ni Boying Remulla na nakita siya dito sa Pampanga, pero sa tingin ko mas tama itong balita ni malay natin na kwan lang, ha, kino-confuse lang ni para sinabi lang yun ni Boying para maging kumpiyansa itong si Bato na alam niya ang akala ng mga otoridad andito siya sa Pampanga pero andon talaga siya sa Davao. Kasi kung dito sa Pampanga siguro kahit marami pa siya mga supporters na kapaligid sa kanya, marami siyang baril, pero limited lang sila kumpara dito sa kanya, sa lugar niya kung saan mayor mismo ang ready to fight kasama siya at siguro yung buong Santa Cruz, Davao del Sur probinsya, <laughs> baka aarmahin nila. Kumbaga, kuan ito parang kuan, the whole town will be fighting to protect Bato. So lalo na yung mga armed DDS. So kumbaga dito talaga, kung dito arestuin si Bato ay Kuwan talaga, magiging parang Marawi siege yan ang mangyari. Kumbaga, kakailanganin talaga ng mga tangke. Siguro may mga RPG ang mga ito. Ha? Ha? Mga recoil grenades. Ha? So, at kailangan ng mga kuwan talaga, ng mga helicopter at eroplano na gamitin para maisakatuparan yung pag-aresto ni Bato kung magpapa-aresto yan ng buhay. So maybe Bato is ready to make his last defense, last stand. Baka hindi yan magpapahuli ng buhay dyan with the help of his protectors, dyan sa munisipyo na yan na hometown rin niya. Ha? At itong kasi si Bato, meron siyang plantation ng agarwood. Agarwood, ha? At milyon-milyon na na-invest niya dyan sa agarwood plantation, ha? At kumikita na ito, ha? Kasi kuwan ito, mabenta itong na in demand itong agarwood, ha? Extremely high value. At kumikita na siya dyan. So ito ay naroon sa Santa Cruz, Davao del Sur. Kaya dyan daw siya nagtatago sa agarwood plantation niya at under the protection siya ng original, ha? Itong mga killer talaga ito. Mga killer talaga ito na original members ng DDS. Baka mga second generation na ito o third na, mga anak na, pero ready to die rin. Ha? Pero sabi naman nitong si Montalban, baka maiba yung sitwasyon na ni Bato kaysa dito sa ibang mga fugitives, ha? Kasi ito may mga grupo siya na ready to die for him. Ha? Pinangalanan niya dito na sabi niya, in the end, mahuli ka rin. Although I doubt. I think Bato and his minions at minions ni Sala are ready to make their last stand. Ha? So sinabi kasi dito ni Montalban na in the end, baka mahuli rin si Bato. At itong nangyari kay former Congressman Romeo Jalosjos na nasangkot sa rape, na kaso and acts of lasciviousness na nagtago rin for 23 days pero nahuli rin sa Bagac, Bataan in 1997. Si Lacson rin nagtago for 13 months pero nagsurrender rin later on. At si Robin Padilla nagtago rin sa Camarines Norte for 45 days after na-issuean siya ng warrant of arrest for illegal possession of firearms at pero nahuli rin siya. Ha? Pero sabi niya baka ito rin mangyayari kay Bato. Pero yun nga, tulad ng sinabi ko, baka hindi ganun kadali. Ha? Kung nandyan si Bato sa kanya, sa place of birth niya, for sure marami siya mga kamag-anak, kaibigan na sasali sa gera, sasali sa gera. So baka ready to make his last stand ito si Bato. At pamilyar na pamilyar siya dyan sa lugar na yan. Na nagsimula siya dyan as a constabulary lieutenant in the late 1980s kung saan na-assign siya sa Mountain Detachment para lumaban sa mga New People's Army. Ha? At pero syempre andyan pa rin yung mga galamay niya sa lugar na yan. Ha? At kabisado rin niya yung terrain ng lugar na yan. So I hope the authorities will check into this report at kung nandyan rin siya sa Agarwood or baka alam na. Ha? At but pwede rin mag-check up sila dito kay Mayor Tata Sala, <laughs> baka ilalaglag pa rito si Bato. Tingnan natin, or pwede makumbinsi niya si Bato na mag-surrender na lang kaysa maraming mamamatay at masaktan dyan sa munisipyo niya kung gagawa nga si Bato ng last stand niya dyan sa lugar. So yan lang muna update natin dito sa fugitive status ni Bato kung saan nagtatago siya dahil meron na daw warrant of arrest na ilabas laban sa kanya ng International Criminal Court. So thank you very much for watching this pre-recorded vlog, and thank you Vera Files for this information. Mucho y mas gracias a todos and see you in my next vlog.